Good morning. Morning. Saturday morning.
Hello po.
Ayan, at yung naalala niyo yung tinanim ni Neri na balinghoy? Titignan na daw niya kung may laman, guys. No, Neri, may laman na ba? Tignan mo nga kung may laman.
<laughs> Liliit po. Yan niyo po ang liliit. Ay, di. Ano po? Tanim po ulit. Oh, wala pong laman.
La. Ano ba yan, Neri?
Wala po laman.
Yung, ano ba yan, Neri? Yung tinanim mo, walang laman.
<laughs>
Ano ba yan? Yan. Ayan si Dale, oh. Ayan. Dumidede. Ayan naman si Papa, oh. Nagka-car wash. Ayan. Kami naman dito. Si Dale, Dane, nandyan sa kabila.
Yan, may malaki.
Nakikipaglaro. Ayan, oh. Ayan, oh. Nakailan ka na dyan? Hmm?
Kinaputo.
Okay na yan? Wala, no choice. <laughs> Yan na lang yung ano niya eh, oh.
Natumba po ng ano, bagyo.
Natumba ng bagyo. Natumba daw ng bagyo yung tanim ni Neri eh. Ano yun? Wala, yun yung ambabali. Magbunot tayo ng damo, guys. Mabilis tumubo yung damo ngayon kasi nag-ulan. Habang maliliit, bunutin na kasi mahirap pag lumaki na. Lalong hirap maglinis. Masarap magtanim nito, Neri. Anong itatanim natin dito, Neri? Kaysa puro, ano eh,
Okra.
okra. Meron pa atang ano dyan ah. Yung tira natin nung nakaraan pala, Neri. Parang meron pa.
Baka po. At meron naman po ano po doon. Yung, yung nar ko po.
Hinarvest mo?
Ay, ano yung tawag na? Yung, ano na po siya?
Yung.
Kung nag-harvest ka ng kalamansi, huwag mong putulin yung sanga.
Linghod. Ano linghod?
Linghod. Ano nga po linghod, Dada?
Hmm.
Ano nga po Tagalog doon?
Hindi pa magulang.
Ah.
Yung magulang na. Baliktad na po sa.
Ano ba, Neri?
Yung magulang na po. Yung pinakita ko po sa'yo.
Saan mo nilagay?
Doon po sa likod.
Ito pwede nang itanim yun.
Opo.
Ano ba yon?
Okra.
Ah, okra.
Hmm.
Pwede na po yan makain. <laughs>
Pwede na yan lagain, Neri. Pwede na yan.
Kaya maglaga tayo niyan. Tapos iba, lagyan ng, ay, bata pa.
Hmm?
Hindi pa magulang. Itanim ulit.
Tanim ulit. Itanim ulit ni Neri yung mga ano.
Ay, may kamera pala dito.
Ha?
May kamera pala dito, natakpan ko.
Hala?
Del.
Hindi. Pinakita mo yung likod mo eh.
Gawa mo, Del. Dide.
Dumidede habang nagbabantay sa ano.
Ako nagbabantay sa kamera.
Mm-mm.
Ikaw, kameraman doon.
Ah, laki po.
Okay.
Malaki?
Natanggal po.
Ah, may malaki?
Ito oh. Ito po oh.
Oh.
Ito po mama oh.
Mm.
Parang malalaki pang alaman yan dun sa hinarbis nila ni Sir Paul eh.
<laughs>
Hinarbis nila ni Krishna.
Ano po ito mama?
Saan?
Ito po oh.
Saan?
Yung may ito oh.
Ah, ang babale. Ang babale tawag namin dyan eh.
Merong puto dyan?
Oo, ang babale.
Puto?
Wala ba sa inyo yan, Neri?
Meron.
Kinakain yan eh.
Opo, kinakain po nila doon sa amin.
Eh, ayoko nga.
Ako din ayoko po.
<laughs>
Takot po ako.
Kinakain nga yan eh.
Laki!
Ha? Oh, ayan oh, naka-harvest si Neri ng malaki. Sa wakas. Sa wakas, mayroong malaki.
Yan lang po. <laughs>
Madami naman oh. Bilangin natin guys. One, <laughs> two, three, four. Oh, ito pa. <laughs>
Liit.
Dami nito ah, oh. Dami naman. Mm.
Marami.
At least hindi na zero si Nere sa kanyang tinanim. Hmm. Ayan o.
Kalbasa ko
May kalabasa? Wow, hayaan mo na. Ay, bakit dyan ka tumubo?
Okay lang po. Pag aron po siya ako, pagka nung
Pa- Papunta yun dito. Mm, sige. Pagkatapos natin bunutin yung damo.
hindi po i, i ano, ililipat. Dito lang po siya pa, pa ano lang po yung pagkain ko pag mga
Kaya nga, eh, ano yung... Oo. Nandyan ba ba yung ano?
Pinutol ng
Be, yung upuan na white?
kurtina yung ano, gabi.
Be, yung upuan nga na white. Sakit ang ano ko.
Magdadamo, hanap ka pa ng upuan.
Oo. Tulog na si Inday. Tulog na. Be, tawagin mo ulit yung hangin.
Try mo nga, mama.
Wala na ako. Marunong ako niyan dati.
Oh. Ligo po tayo.
Okay.
Ito.
Eden! Naligo kayo sa ulan? Hala! Naligo sila sa ulan habang nagdadamo, naglilinis.
Luto na ang uh, ano yan?
Balanghoy.
Balangoy. Kain na tayo. Eat tayo ng balinghoy. Ang daming bunga guys ng balinghoy ni Neri oh. Kain tayo. Sasaw natin sa asukal. Mm. Saan si Papa? Papa, kain na tayo balinghoy.
Ito po, oh, hindi matigas.
Kain na guys! Yummy! Kagat. <laughs> Tuwang-tuwa siya.
Uy, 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 uy!
Bakit? Ayaw mo? <laughs> Wala kasing lasa eh. <laughs> Wala? Ano yun? Nakita niya yung lemon.
Yung, hindi po yan lemon.
Ano ba yan?
Dalandan po.
Ay, dalandan. Mmm. Asukal na may gatas. Lagyan ko ng gatas snack sa'yo. Merienda tayo guys ng balinghoy ni Neri.
Kain pa.
Mm, may, may asukal na to. May asukal na. Mm. Ano ba?
Kita niyo po yun.
Gusto mo water ata ilagay mo nga yung tubig ko sa lagayan niya. Sa tubigan niya. Hindi nila mabuksan yung pinto. Maingay na guys. Say hi.
Hi.
Say hi and say bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> Hmm.
Bye-bye.
Merienda tayo guys.
It's that's off.
Sige.
Yeah.
Ano pala si Papa oh.
Ano merienda nyo?
Wow!
Bababay sana ako eh.
Hi.
Ito na yung balinghoy.
Na.
Masarap.
Sarap. Ano, labo? Labo ni Re?
Ano labo?
Over here.
Opo.
Yeah. Here.
Ano labo ba?
May dalawa kasi, may labo at saka hindi malabo. <laughs>
Opo.
Ano yung malabo?
Wait, I know. We can drop these
Labo po ito.
Hmm?
sparkles here.
Yung sa tubig ba, yung hindi hindi malinaw, malabo, malabo. <laughs>
Mm.
Hindi, hindi.
Mm.
This gonna die.
Di ba sa inyo, Neri, ano?
Why is there a slipper here?
Asin.
Let's
Asin na may sili. Kaya nga po nagtatanong po ako may ako may sili.
Slipper is
Asin at saka sili. Hala.
Opo.
Spider-Man!
Sarap po yun. Lalo na po pag... Uy, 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 uy.
Dain-dain yung salamin din.
They saw the Mickey Mouse too, and they don't know who it is.
Ah, um, um.
Um, I stepped in the Lego block.
Anong tawag dito?
Let's
First time mo kumain Neri ng balinghoy na may asukal?
Hindi naman po.
Ah.
Unicorn. Ah. Can I call it?
Hindi naman pala eh.
Pero mas bet ko po talaga yung may
Can I call it
Asin.
sili na may asin.
Uni?
Wala. Be.
Can I call it
Kumakain pala siya si Neri dito. Asin at saka sili. Wala.
Dudurog po yung sili kasama po yung asin.
Why is there right here? Is this a
Talaga? Akala ko.
Hindi po, hindi po lalagyan tubig.
Why is there a line in the toy block?
Okay. Thank you.
Are you there?
Akala ko ano lang, asin lang. Nilalagyan pa pala ng ano? Sili.
Ah.
A water. Let's just play with my Barbie.
Ah, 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 din. Ang dami-dami mo nilalabas ha.
Barbie.
Na.
Ano, ano.
Good.
Dagdagan natin ng gatas.
Ano, ano?
Ito na lang yung gatas eh.
Yes, a dog. Where is the luggage? Wait, I'll, I'll look something.
Kain tayo, guys.
Where's the luggage?
Hahanap po ako.
Ah?
Where is it?
Ano? Hindi bet, hindi bet ni Neri na wala daw sili.
Baba, you left this. This is mine.
Maghanap pa ng maraming sili, Neri. Diyan ka dumaan, oh.
Why is white here?
Ay, lalabas ka dyan.
Why is the white?
Ibayin mo dyan. Sa likod ng bahay natin na may puno ng sili.
Eh, basa naman yung ano.
Basa ba?
Wait,
Basa. Ha?
Umulan.
Oo.
Parang wala na rin naman.
where is the luggage? Where did you put this?
Ito na yung kakainin ko ngayong gabi.
There. Yes. Wait! What? Give me!
Sarap guys, oh. Mm.
No!
Diba?
Sharing is caring!
Na may asukal, na may gatas. Ayaw mo na, Neri?
Where's the luggage?
Ha?
Where did your sis put it?
Kukuha siya ng asin. Mas bet niya asin.
Where did your sis put it?
Yan ang kinasanayan nila eh, asin.
Oh, baby, don't. Oh, hello.
Ako kasi asukal.
Is this? You always create your own videos.
Ano hanap ko dyan sili? Wala. Wala akong makita sili dyan. Doon sa entrance sila.
Why do you, why do you always create your own videos?
May bunga ba yun, be? Sa bungad lang, yung malalaki?
Wala na rin. Walang bunga din.
Why do you always create your own videos? That, that's my dad's video.
Hina-harvest ata nila kasi bakit wala nang mga bunga ng sili?
Huh? I wish I could make my video also.
Ah. Baka nakain na sila sili.
Hello.
Hi.
I'm talking to the screen.
Okay.
Hi guys, I have clay. So I have clay in my house.
<laughs>
Ma, gusto ko Sprite. Wait, wait, wait.
Ay, naku, di maglaro. Ay, hindi kung ano-ano yung mga...
To eat it! I what if it's lost?
Ay, naku, di.
This is! Yeah, it's the doll.
Ayan na, guys.
But where is the luggage then? Luggage.
Si Neri, ang... Pakita mo.
Asin po.
Ako naman.
Is this your bowl?
Pakita mo. Si Neri asin, ako naman asukal na may gatas.
Brad ko sana to or pink kulay.
Ah, yung igu, yung i, i-mix mo, madudurugin. Tia, ay, Tia, can you please put back that one? Don't play that, please.
That's not a toy. What is that?
Ako, mas gusto ko matamis. Si Neri, mas gusto niya maalat.
Maalat. Or maanghang.
Where's your luggage?
Talaga? Hindi ko pa na-try mag...
It has clothes inside.
Hindi ko pa nga na-try magsawsaw ng asin eh.
Try mo mo.
Eh, ayoko.
You found it?
Parang mas bet ko <laughs> talaga asukal.
Dad, can you show
Ha?
Ako sili. Lagyan po ng sili.
Ha?
I don't see anything.
Sarap po talaga.
Did you see it?
Payoko natin para makita yung kinakain natin.
Ah, what are you doing?
<laughs>
Hmm. Ayan, o, asin sa kanya, asukal sa akin.
Huh?
Ikaw, Papa.
Wait, let's find something long. Ah, as the stethoscope. Ah! Wait, we need broom. Aha!
Kala ko po mapait po yung ano, balanghoy.
Hindi naman.
It's just like this.
Kunti lang.
Why is there a pony?
Kunti lang po mapait.
Why is there a why is there a pony under the couch?
May kunting pait lang siya.
A wallet? Why is there a wallet here? Excuse me, Paul. Why is there a wallet under the couch? And whose wallet is that?
No, we are, we are not uh, using that one. We can play that.
That's a toy wallet.
Hmm, maybe pretend this is our wallet.
Uy!
That's the worst.
<laughs>
But where's the
Inubos na
Ayan, oh.
luggage?
nila ano.
The luggage.
Meron akong nakakain na mapait.
We need something long.
Mapait po.
Maybe a broom.
Mga side po sa mga sila dahil.
Did you found the, the luggage?
May part talaga na mapait siya.
No. I should check something.
Pero ganyan naman yung ano eh.
Po?
Balinghoy, may, pag, may, may taste talaga siyang ganyan, di ba?
Sarap i-partner niya tuyo, kaya ano,
Opo.
Hala!
bagoong.
Tuyo, bagoong.
Uy!
Sarap po.
Bili ka ng tuyo nila.
Hala, uy!
You buy uh, dried fish and uh, you cook it and then uh, we
Uy! Hala?
Opo, sarap po yun.
make it as a bayan of uh, kamuting kahoy.
Hmm? Sarap po yun. Ano po yung pinikas, dada?
Is it?
Ha?
Pinikas?
Pinakas.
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 Pinakas po tawag nun.
Ano yun?
Yung hinati.
No, guys.
Alam mo po yung tilapia na ano?
Hey, where are they?
Parang tilapia na inati po.
Yung biniak sa gitna.
Mm.
Pinikas.
Dinaing?
Oo.
Tapos?
Yun yung sinasabi niya, pakas daw. Pinipikas. Pikas, pakas.
Yeah, what's inside?
Hati. Binika.
There's the luggage.
Biniak.
Hey, it's locked. Good.
Maalat po yun.
I don't see anything. Wait, is this the glitter that you made?
Hindi yung malat.
Ow, ow, ow.
Basta ayoko. Basta pag, basta balinghoy, gusto ko matamis lang.
No, ran out.
Asukal. Katulad ng saging ginagawa ng Bisaya, di ba?
There's a piece of cloth.
Sinasawsaw din sa ano, bagoong.
<clears throat>
Opo.
Let's
Hmm?
Sarap po nun.
pacifier it.
Yan nga po mga snack po namin sa school.
Yun yung masarap.
Why do we?
Itong asukal din masarap to.
Why is there a hole here?
Anong
Na ano po.
Pero ginagamit din to ng Bisaya.
tawag ba doon? Anong tawag doon sa nilalagay niyo ng ano?
Huh? Yes! Now finally, we can play Avatar World.
Yung, yung saging na may bagoong?
How can I? How can I? How can we close it? This is on top of this. Why is there no?
Kami nga, pinipitpit namin to, gina, parang nilupak ba?
Don't have it. Delete.
Pero,
Okay? Yeah.
Amin din po.
nalagyan namin ng butter, gatas, gano'n.
This.
Social kayo eh.
Avatar World.
Opo.
<laughs> Yun yung ginagawa namin dyan.
We're gonna make. I'm gonna.
Sarap.
I will make alcohol.
I don't like butter.
I'll make alcohol.
What I want is a dried fish. Uh,
Opo, ganun. Masarap po yun.
adobong
Bagoong.
Ala.
um,
Bagoong.
Ano pa niyan?
Ginamos.
adobong ano, bagoong
Bagoong ginamos. Di ba alam mo po yung bagoong po?
ginisa.
Tapos, yung bagoong naman po, iba po yun.
<coughs>
Kita ka na po, yung bagoong.
Mm. Mm. Nakakita na ako ng ginamos.
Ginamos.
Green. Yes, now time for me to make out to make
Pero parang hindi pa ako nakakatikim nun, be.
She's a witch.
No.
Why is that?
Ginamos.
Why is it like this?
Hindi mo po titikim.
When you're rich in Bacolod, you're rich. <laughs>
So let's remove all of the.
We buy a bagoong in Asingan, ay Asingan.
So let's remove.
Ala.
Sana po, dinala po natin sili mo po doon dada.
Yung ayong sili ng ano ng ng bibimbap.
Sa ref po. Hmm?
Yung dadalhin?
Hindi po. May sili po doon sa ref.
Yung galing din dito.
Kulubot na yun eh.
Po.
Kulubot na.
Kulubot.
Hmm. Yung bibimbap, yung manghang.
Ano lasa niyan?
So let's go.
Ala.
Now let's go to now let's now let's go here at the heater. Here. Now let's go. Why is it called heater? Because because it's a heater.
Yung bahay doon sa taas, kina Ate Lynn, Bisaya rin yon. Daming sili doon din. Sa Tanglad. Yun dyan, pangatlo.
Ay, oo nga pala.
Sa dalawa.
Pag hindi,
Yun, Bisaya yun, si Ate Lynn.
kung hindi sana ma madilim na.
May sili po doon.
Ah. Kung ilang bahay ba dito?
Alam mo yung ano, ano yung tawag, di ba yung natin? Alam mo yung sangig?
Hmm.
Sili.
Di ba may dalawang bahay dyan, yung Ginatea. Tapos may dalawang pintong bahay. Yung kasunod na noon. Yung kulay dilaw. Kakulay nito yung bahay. Di ba ito dilaw, tapos orange ang kasunod? O, yung dilaw na isa. Kanya yung dalawang pinto. Yung buo din na ganito, pero kabilaan. Yun, may sili doon. Manghingi ka. Ina ng mga nangay kong sili, nay.
Uy, busog na ako doon eh.
Hmm, Bisaya yun, si Ate Lynn. Taga Mindanao din sila, no? Mindanao.
Hmm.
Dalawa din yung bahay niya dyan.
Cotabato ata sila, be?
Cotabato?
Yung may, yung may sasakyan niya na puti, Fortuner.
Hindi, malapit po yun sa mga ano, ah, mga Muslim.
Mm-mm.
Hmm, lapit yun.
Pero si, pero hindi sila Muslim.
Hmm. Ano sila?
Opo, ma.
Adventista sila. Kaba, ka, ka-religion ni Tito mo dito. Adventist sila galing Mindanao.
Okay. And Simon. Glenda. Glenda is Glenda.
Ah, nandun po.
Busog na ako, guys.
Glenda has uh,
Nandun po kasi yung dalawang tita ko po.
Mm. Busog na ako, dong.
Hmm?
Bye-bye na, guys.
Po.
Mm, si Dodong, oh.
Hmm? Sana guys.
Busy yung mga bata, guys.
Yung mga bata, oh. Mga English speaking yung mga kalaro nila.
Bye-bye.
Eh, na nakakuha ko ng konti.
Salamat po.
<laughs>